Aries, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo, laging may bukas pa para maglaro. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay brown lang ang iyong iiwasan dahil siya ang magdadala para ikaw ay matalo. Taurus, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo. Laging may bukas pa para maglaro. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:10 ng hapon may ikakatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Ang player talagang may kabastusan magsalita ang dapat iwasan dahil siguradong kukuhanan ka ng oras mong swerte. Gemini, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo, laging may bukas pa para maglaro. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:05 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:30 ng hapon may ikatatalo na 39 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Dilaw at player na kalbo ang iiwasan dahil maiinis ka para matalo ang kayang maibibigay sa iyo. Cancer, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay
Tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo, laging may bukas pa para maglaro. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Ang kulay brown ang dapat mong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo.
Leo, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay
Tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo, laging may bukas pa para maglaro. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Ang dapat mong iiwasan ay player na may tato sa braso dahil kukuhanan ka nila ng swerte.
Virgo, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo, laging may bukas pa para maglaro. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, at magbibigay siya ng kamalasan.
Libra, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo. Laging may bukas pa para maglaro. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga, may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, at player na maganda nga pero may kabastusan magsalita, pahihirapan ka para matatalo. Scorpio, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo. Laging may bukas pa para maglaro. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 9:45 ng umaga, may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at sa player na masyadong mataba, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Sagittarius, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay
Tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo, laging may bukas pa para maglaro. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga may ikatatalo na 4 p negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:20 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Player na mahilig gumawa ng katatawanan ang iiwasan dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo.
Capricorn, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo. Laging may bukas pa para maglaro. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa'yo na para matalo, at player na mahilig magbiro ng tukso ng pagmamahalan. Aquarius, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo. Laging may bukas pa para maglaro. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 7:55 ng umaga, may ikatatalo na 48 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikakatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 na madilim, may ikatatalo na 58 minutong negatibo. Pisces, masaya talaga pag may panalo ka sa mesa o may hawak na pera sa kamay, masigla ang isipan. Dapat ay huwag magdududa sa iyong diskarte para tuloy-tuloy ang panalo, pero tandaan lagi pag nasisilat na ay tigil na muna para mawala ang bad energy ng pagkatalo. Laging may bukas pa para maglaro. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga, may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo.